Good morning mga idol. Itong C R F one fifty ni sir, linusong sa baha. Ngayon bigla daw namatay. Ayan oh, sariwa pa oh. Puro pa mga ano. Pag linusong sa baha, huwag nyo nang pilitin i-kick o restart. Pero sabi niya, hindi na daw niya ma-start, hindi niya na ma-kick. Huwag na natin pilitin, tanggalin muna natin yung spark plug. Eh, baka marami pang ma-damage. Titingnan muna natin dito. Ayan, subukan na natin i-kick. O yun oh. Daming tubig dol. Yun oh. Tubig ang lumalabas. Tapos, i-change oil yan. Tanggalin ko muna yung tambutso para wala na siyang madamage, para makalabas yung tubig. Dapat kasi pag linusong mo sa baha, ituloy-tuloy mo lang yung ano, huwag kang magminor. Kasi pag nagminor ka sigurado, sisip-sip ng tubig yan. Ayan na. Ayan na yung tubig doon. Ayun na, lumabas tubig oh. Ayan, nakasipsip nga yung tambutso. Ayan. Tatanggalin ko muna to at ma-sprayan ko yung mga wirings niya. Yun lang naman, nandito na yan sa shop. Pati ito, lilinisin yung air cleaner. Buksan natin ito diretso. Naghahanap pasok to ng tubig. Bago pa naman tong C R F na to. Hmm. Hmm, basa. Hmm. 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 Palit. Tanggalan natin ito. Ayun oh. Ayan. Kailangan may sprayan ng ano yan, compressor. Ayan, napasok ng tubig. Tanggalin ko muna para may sprayan. Tanggalin ko muna yung langis para sigurado. Palit langis.
Ayoy! Tubig ang lumabas, dol. Yan na. Galo na. Op. Tapon muna natin tong tubig. Tapon ko muna yung naunang lumabas. Para di mapuno yung planggana. <laughs> Tubig talaga. Buti hindi pinilit ng pinaandar. Kung pinilit yan, nako. Maraming masisira. Yung mga fuse nila. So, kasi mahirap dito yung mga computer box. Oh. Basa. Buti na lang. Kung pinaandar to, sira to. Hmm. Tadyakan natin ng tadyakan para mawala yung ano. Meron pa, oh. Hmm. Hmm. Tubig pa yung lumalabas. Salpak na, dol. Malinis na. Tuyo na yan. Yun. Ayan na, tuyo na yan. Hmm, salpak na, dol. Mall na yan, dol. Ito di ko muna kinabit dahil basa to eh. Wala kasi akong pampalit, wala akong stock dito. Pero piling wala naman to. Langis naman natin, baka makalimutan yung langis.
Ito bago. Oh, bago spark plug. Oh. Good. Ay, buti na lang. Walang nasira. Kung pinilit niya tong tinadyak-tadyakan, nako, balik ko balbula nito. Okay na.